So what's up mga ka-NickRide? So pasok tayo ngayon sa trabaho gamit itong Dominar 400. Kasi mag-ride tayo mamayang gabi, night ride. Kasi ite-testing natin itong MOKOTO version 7 na mini driving light na 120 watts daw, sabi nung nagtitinda. So mukha naman siyang 120 watts. Kasi ang paliwanag niya nun, kada bulb 30 watts. So meron siyang apat na bulb sa isang pair, sa isang pares. So masasabi natin na sa isang ilaw, dalawa bulb niya. So 60 watts yon kasi dalawa bulb nun. So 30-30, pag umiilaw siya, 30 lang nagagamit niya. Kasi nga pag low beam, isang ilaw lang, dalawang ilaw lang, dalawang 30, bali 60 watts yon. Then pag naka high beam, another 60 watts. So 120 nga naman siya kung tutusin lahat ng ilaw. Hindi siya yung tipong pag sinabing 120 watts is yung buong ilaw, buong pares, or kada ilaw is 120 watts. So ganun ang paliwanag doon. So minsan tatanong nyo rin sa bibilan nyo kung ilang bulb ang meron sa mini driving light na yon, then kung ilang watts each yung mini driving light. So katulad ng binili ko, 120 watts daw. Kala ko noon na talaga each. Yung pala as a whole, buong kaya niya i-produce na sabay-sabay. Kasi yung V7 na binili ko na version 7 na MOKOTO na ilaw is mayroon sabay siya na high beam, low beam, pwedeng ganun. Pero hindi ko ginawang ganun kasi masyado na siya nakakabulag. So alam ko hindi naman ganun ka-allowed ata ang ganong klaseng ilaw kasi ang alam ko sabi ng LTO 20 watts lang. Hindi ko sure, may nagsabi lang sa akin nun. So gagamitin ko lang talaga siya sa mga sobrang dilim na lugar. Ayun. So meron pa rin tayong nakakabit dati na mini driving light, which is yung 20 watts lang, na nabili ko lang din sa Shopee. So yung mga medyo madilim lang na lugar, yun ang gagamitin ko, or may mga makakasalubong tayo, yun ang gagamitin ko. Pero itong MOKOTO V7 or MOKOTO na version 7, hindi ko siya gagamitin sa ganong senaryo. Yung talagang gagamitin ko lang siya pag talagang madilim na at walang kasalubong. So dito na tayo ngayon sa Marilaque. So gabi talaga tayo nagpunta para matesting natin yung mini driving light na kinabit natin. Ito yung MOKOTO version 7 na 120 watts.
So ito, nakikita nyo ilaw, yan yung ilaw lang ng motor natin na Dominar 400. So itong ipapakita kong sunod na ilaw is ito yung common na nabili ko dati na 20 watts. Hulog. Which is ito, yan o, ganyan lang siya, 20 watts yan. Yan, ganyan lang siya. So ito na yung pang 120 watts. Ito yung low beam. Mali. Ito yung low beam, ayan o. Maliwanag siya o. Hulog naman ako dito sa mga to. Yan. Yan, di ba? Wala tayo kasalubong. Yan. Yan yung low beam. Ganyan siya kaliwanag. Pag naka low beam. So, okay na. Pwede naman. Pero hindi tayo kontento dyan. So, dalawang 30 watts yan kung tutuusin. Kasi apat na bulb yan. So, okay na rin tingin ko. And pagligo natin, tetesting natin yung high beam. Kasi baka meron tayong kasalubong. Baka magreklamo. Tulad niyan. So, ito yung high beam naman. Yan, ganyan siya. So, pretty decent. Maganda na to. Actually, napakaliwanag na nito para sa akin. Tignan natin. Napakaliwanag na nito. So, uso-uso kasi ngayon ang endurance. Alam niyo na. Uso ngayon na endurance ngayon. So, marami nagsulputan. Boss Ironman, Scooter King, Qpec, diba? Ang dami na lumalabas ngayon. Ay, mostly mga dinadaanan natin, di ba, is masyadong madilim. Katulad ng Marilaque, napakadilim dito. O, di ba? Napakadilim. So, hirap yung stock na ilaw. So, tingin ko, medyo maganda na siya. Para sa presyo niya na 1,100. Actually, naka-promo to na nabili ko. Actually, ito promo to na nabili ko, naging 800 something na lang. So, ngayon, balik presyo sa 1,1. So, ang plano ko talagang bilhin is yung TDD.
Yung TikTok, yun talaga yung ano eh, magandang klase talaga ng mini driving light, yung TDD. Yung 7,500, kaya lang di natin afford yun. Ayun o, liwanag o, high beam, puti. Kita mo na lahat. Sulit na to kung tutuusin. Hindi na to katulad ng TDD, pero sa akin okay na to, sapat na to. Kasi una, di naman ako lagi naka-Dominar 400. Lagi lang naman akong naka-scooter. So, ginagamit ko lang pumasok yon. Di ko masyado mahilig mag-ride gamit yon. And then, kaya mura itong MOKOTO na binili ko kasi mura lang. Eh, naisip ko baka pag yung TDD kasi ang binili ko, baka masira ko lang siya nang hindi ginagamit. Alam niyo na, di ba ang mga gamit minsan, pag di nagagamit, nasisira siya. So, nag-decide na ako na, uy, sayang naman kung bibili ako ng TDD na version na yan na 7,500. So, nanghinayang na kasi ako dati sa mga parts ng motor na napakamahal, tapos nasisira ko lang na hindi naman masyadong ginagamit na motor. Kasi itong Dominar, bihira ko lang gamitin, parang once a month, kaya every other month ko nga lang minsan magamit to eh. Kasi busy din tayo sa trabaho, parang ano. Pero para sa akin, sulit na to sa presyo niya. Kasi yung gamit ko din sa scooter ko, which is almost 1 year na rin, MOKOTO rin na brand. Kaya tiwala din ako sa brand na MOKOTO. Hindi nga lang talaga siya katulad ng ano, ng TDD talaga. Kasi presyo pa lang magkaiba na eh. Pero sa akin, sulit na to. Lalo na kung tight ang budget natin. Kasi mahal din ang mini driving light ha. Kasi maliban dun sa mini driving light, syempre bibili ka pa ng wire, ng switch, ng relay, tsaka ng fuse, di ba? Labor pa. Ano kung hindi naman ikaw yung gagawa. So, kung sa practical na lang, ito, mas okay to. Ayun o, yun yung puti niya. Di ba? Bulagan to. O, mo, bulag na. Bulag yan, sigurado ako. Di ko ibababa ilaw. Sa mga ganitong lugar na malalaki, magandang gamitin to. Huwag nyo lang ibababad ng high beam. Pag may kasalubong, maawa kayo doon sa nakaharap sa inyo. So, yun lang. Ayun, dadagdag ko pala. Napansin ko yung ilaw na to. Kasi nung kinakabit namin, syempre, testing-testing namin. Mainit siya. Kasi wala siyang fan. Yan yung ang pinagkaano nito, wala siyang fan. Di katulad ng ibang ilaw na merong fan. Wala siyang built-in na fan. Yun, so mainit siya. Then, given na 120 watts siya, talagang Mapapainit ka talaga kasi na-try ko ibabad yung kamay ko. Eh, hindi ko naman dinikit pero yung nakaharang lang, napakainit niya. So yun lang. Kung hindi nyo ginagamit, patayin nyo. Kung hindi naman kayo maandar, patayin nyo. Kung hindi kayo moving, pag yan. So dito ko na tatapusin yung content natin. Since nakita nyo naman na maganda yung ilaw talaga. At sulit para sa presyo. At sulit na sulit to para sa presyo niya 1,100. Hindi ko to pinapromote ha, hindi ako ano, sa mga naghahanap lang ng mas maliwanag na mini driving light kaysa do sa nabibili lang sa Shopee na tig 250 pesos. Ito, try nyo to MOKOTO, yung brand version 7. Yung version 7 maganda. Actually, yung nakakabit sa akin na scooter ko na Benelli Panarea, version 3 yun. Actually, masaya na ako doon. Wala ka nagdan niya. 30 watts yun. Masaya na ako doon. Gago na. Yun, nagkakabulugan na kami dito. 30 watts. So yun, maganda to mga brand na to. Trusted ko na to. Pero kung gusto nyo may budget kayo, TDD talaga. Maganda maganda. Iba talaga yung ilaw. Nakakita na ako ng sa personal nun. Parang lumilipad na spaceship. Parang UFO. Literal. Yung motor mo mukhang UFO kasi sobrang liwanag. Ito, okay na ako dito. Makikita mo naman na lang sa multo. Ayun, oh, sobrang liwanag na niya, no? Pwede na yan. 120 watts. So, this is NickRide. Ride safe. Ciao!